Ito ang pachamba nga gulay. So, naa siya ay kalabasa, sigarilyas, sitaw, at saka talong, at saka okra, at saka may konting tubig. Tapos lalagyan natin siya ng ito, saluyot. Lagyan ng saluyot. Tapos ilalagay natin yung pritong isda sa ibabaw. Itong tawag na gulay ito. Pachamba. Pachamba ko lang to, guys. Pachamba na luto. So, ayan. So, may pritong tilapia. At saka takpan natin. So, 2 minutes. Luto na siguro to. So, after 2 minutes, lalagyan natin siya ng patis. Pampalasa. So, ayan. Ready to serve na. Sarap. Mamantika pa, oh.